Pen! Sorry. Pen! Pen! Pen!
Inshallah, unang-unang tatakbo natin ay talagang yun, kailangan mo pang magsumikap nang husto, kailangan mo gawin lahat. The same level of effort ang ginawa natin, no? Kung nanalo tayo noong panahon na tayo ay underdog, 80-20 yung odds. Ngayon pa kaya na marami na tayong napatunayan, kasama ang ibang government, ay napaganda, napasaya, napaunlad natin ang Cotabato City. At ang ating track record na ang magdadala sa atin sa ating panalo sa 2025 elections.
Mayor, second term, ano pa yung plano mo?
Marami tayong plano, ibubunyag natin yan. Pero sa ngayon, focus tayo doon sa pagpapatuloy ng mga naumpisahan nating mga proyekto na hindi naman natin ipinangako noong nakaraang kampanya. Tatak na natin yan na hindi tayo nangangako ng mga kung ano-ano mga bagay na hanggang magiging pangako na lang. Nakita nyo naman, ilan lang yung pinangako natin. Natupad natin lahat yun. Dinagdagan pa natin ang mga magagandang project, kagaya ng dialysis center. Pero talagang ang isang ipupursige natin ay ang Skyway. Ang ating Skyway, Bangsamoro Skyway, initially, meron na tayong nakausap ng mga foreign funders na posibleng magpondo ng project, pero hindi po natin ipinapangako yan, pero tatrabahuin natin dahil sa tingin ko, ito lang ang tanging paraan para ma-expand natin ang ating national highway. Pangalawa, yung ating city hospital na matagal ko ng pangarap, ay hindi ko rin ipinangako, pero umpisahan na po natin trabahuin ito. Nakaya natin yung dialysis center, nakaya natin yung standalone laboratory. Sa tingin ko, kaya pa rin natin gumawa ng mas malalaking bagay sa Cotabato City. Ang importante lang talaga ay mabigyan tayo ng isang sanggunian na susuporta sa atin all the way regardless of personal interests and political affiliations. Ibig sabihin, pagka tayo nanalo na sa eleksyon, dapat sama-sama na tayo para sa pagsisilbi sa Cotabato City at kalimutan na yung politika. Kaya tayo ay nakipagpulong kanina sa ating mga kasamang kandidato. Sa mga susunod na araw ay sunod-sunod na ang ating pag-uusap para nang sa gayon, ang anumang gagawin natin para sa lungsod ay collective and consensual na mga proyekto at mga programa na totoong nagbe-benefit para sa mga Cotabateños.
Mayor, sa
Sasabihin sa atin ng ating security forces na yan lang yung tanging paraan, hindi na naman.
Online na Daddy Cross, Daddy Cross ang tawag nila. Meron ba? Mangyayari ba?
Abangan na lang nila, basta walang suspense, suspense muna. Baka kalagitnaan. We will make the announcement on Monday kung anong araw kami magpa-file. Pero we will not file on the last day of the filing of certificates of candidacy.
Okay. Thank you.
Thank you so much, Mayor.